For today's ganap nga ay may lakad nga ako at palala na nga na palala itong sipon ko. Buti na lang talaga ay maganda pa rin ako. Naksyota? Gumayak na nga ako at syempre bago ako umalis, eh ginagamit ko nga itong Freesia ng Mystery Scent at sinashake ko nga muna yan bago gamitin. 3 to 5 hours nga ang tinatagal ang amoy niyan at very expensive ka dito, Day. Hindi ko nga kasama si Bebong umalis ngayon kaya naman nag-commute na nga lang kami nitong si Shaira papunta nga ng Baliwag, Bulacan. Sabi ko nga sa kanya, tama lang yung desisyon namin hindi mag-blower ngayon dahil natuyo naman ang buhok namin sa tricycle. Punta nga namin dito sa loob ng SM Baliwag ay hinanap ko na agad yung dalawa kong kapatid na si H2 at si Ditchi. Sama nga rin pala nila si Angeline Mapagmahal. Ngayong araw kasi ay magpapagawa nga kami ng salamin ni Ditche at magpupunta na rin kami sa grocery kung ano pa nga ang dapat naming bilhin. Bago nga kami mamili ay nagpunta nga muna kami sa EO para patingnan na nga yung salamin ni Ditche kung tumaas nga ba yung grado o bumaba. Pero alam nyo ba, hindi lang mata ang lilinaw dito sa EO. Dahil tingnan nyo naman itong kapatid kong si H2, luminaw ang kinabukasan nung may nagpa-picture sa kanya. Naksyuta. Katapos nga noon ay nagsabi nga sa akin na gusto nga daw nila mag-relax ngayong araw. Kaya naman dinala ko nga sila dito. Ito nga sa H2, yung service na pinagawa ko nga sa kanya ay foot spa na talaga namang hindi niya makakalimutan. First time lang din kasi niya magpapa-foot spa at talaga naman simula nung hinawakan ni ate yung kanyang paa, eh wala na siyang ginawa kundi tumawa ng tumawa. Pinamani-pedi ko na nga din sila nanay at after nga noon, naispatan ko nga tong kapatid ko na nakatulog na pala dito sa gilid. Katapos naman lahat ng service na pinagawa namin doon ay dumiretso na nga kami dito sa KFC para mag-lunch. After nga namin kumain, eh nauna na nga umuwi si nanay ko at yung dalawa ko ngang kapatid dahil sila nga ay uuwi sa Pampanga. Kaya naman kami dalawa na lang ni Shaira Vlogs ang nag-ikot dito sa loob ng SM Baliwag. At tuwing magkasama nga kami nito si Shaira, panigurado wala kami ibang pupuntahan kundi ang Watson. Nag-hoard na nga kami ng mga makeup habang hindi nga namin kasama si BEBU. Diyos ko, salamat naman walang kontrabida. Pauwi na nga sana kaming dalawa pero may nakita nga kami napaka-cute na photo booth dito sa may gilid. Kaya naman sinubukan na namin dahil nasubukan ko na nga rin to sa Japan. Bali 200 pesos nga yung binayaran namin at dalawang copy na nga daw yon. Tapos kumuha na rin kami ng props at pinapasok na nga kami dito sa loob. May mga mag-a-assist naman sa inyo dito kaya naman huwag kayong pindot ng pindot sa screen pag hindi nyo maintindihan yung sulat. Talaga naman mga batal ko kako. Mabilis nga lang naman yung process nito at nakapag-print na nga. Tuwan-tuwa nga kami kasi dalawa nga yung copy na lumabas at tig-isa nga kami dito ni Shaira Vlog. Hindi lang yun, may QR code dyan na pwede nyo i-scan at makikita nyo nga yung BTS ng pinaggagawa nyo sa loob. Actually guys, napakarami ko pinagbibili ng mga araw na to pero hindi ko na i-share sa inyo. Diyos ko, baka malaman pa ni BEBU at malaman niya kung nakamagkano ako. After nga noon, maghihintay na nga lang sana kami ng jeep pero sabi nila wala na daw dumadaan. Kaya naman nag-tricycle na nga kami pauwi ng Pulilan, Bulacan. Loka nga ako dito sa pailaw ni Kuya sa loob ng tricycle. Diyos ko, parang may pageant sa sobrang lakas. Mabilis lang naman kami nakauwi at pag-uwi ko nga sa bahay, gastos na agad ang bumungad dahil nandito nga si Crystal Vlogs at nagpapabunot siya para sa year-end party namin. At sabi ko nga sa kanila, 2 araw na lang magbabagong taon na. Ano na naman naisipan nyo na to, naksyuta?
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!